Walang bahid ng pagsisisi ang magkasintahang sina Sierra Halseth, 16 years old, at Aaron Guerrero, 18 years old, nang i-upload nila ang video 3 araw mula sa pagkawala ng ama ni Sierra na si Daniel Halseth. Ano nga ba ang naabutan ng landlord na si Peggy sa loob ng garahe ni Daniel? Aksidente ba ang lahat o sadyang pinagplanuhan? Paano humantong sa madugong krimen ang pagmamahalan ng dalawang kabataan? Naging mahigpit nga ba ang kanilang mga magulang o sadyang mapusok lang ang magkasintahan? Si Daniel Wendell Halseth ay pinanganak at lumaki sa Oregon noong January 28, 1976 kina Wendell at Christine Halseth. Tulad ng normal na mga kalalakihan, marami ring pinagdaanang kalokohan si Daniel na kanya din namang pinagsisihan at iba'y pinagtawanan. Makikita ang pagkahilig niya sa music sa kanyang mga post sa iba't ibang social media account niya tulad ng Facebook, Instagram at Twitter. Simula pa lang pagkabinata, nakahiligan na niya ang pag-play ng mga musical instrument gaya ng piano at drum kung kaya't nabansagan siya ng mga kaibigan at pamilya bilang si Drummer Dan. Madalas siyang sumali sa iba't ibang club kung saan pinapakita niya ang kanyang talento sa musika. Consistent din siya sa pag-share ng kanyang mga travel adventures na makikita sa mga pictures at videos niya. Mahilig din siya sa mga outdoor activities gaya ng hiking, trekking at camping na isa sa paraan niya para maging fit and healthy. Makita din ang pagsuporta niya sa iba't ibang charitable causes. Hindi na ikinagulat ng pamilya ni Dan nang kumuha at makapagtapos ito ng kolehiyo sa Western Oregon State University kung saan natanggap niya ang kanyang bachelor's degree sa music. Pinagpatuloy niya ang pagkuha ng master's degree sa Corban University kung saan graduate naman siya sa kursong Business Administration and Management. Bago pa ito, nakilala niya si Elizabeth Helgelien na pinakasalan niya taong 2001. Sila ay biniyayaan ng tatlong anak na sina Dana, Jordan at Sierra. Taong 2006, nakatanggap ng isang IT job offer sa Las Vegas si Dan at dahil na rin sa magandang offer ng kumpanya, tinanggap niya ito. Mula sa Oregon, nagpasya ang pamilya na lumipat sa Las Vegas. Dito nagsimulang mamayagpag ang karera ni Elizabeth bilang politiko. Sa edad na 27, siya ay nahalal noong 2010 bilang pinakabatang babaeng senador sa Nevada. Kabilaan ang engagements at mga events ng senador kung kaya't madalas itong out of town at naiiwan naman si Dan kasama ang mga anak. Hindi nagtagal, lumamig ang relasyon ng mag-asawa kung saan sinubukan nila itong sagipin sa pamamagitan ng counseling.
Napabalitang naaresto si Dan noong 2011 kung saan kinasuhan siya ng sariling asawa ng suspicion of open and gross lewdness. Ayon sa mga report, napag-alaman di umano ni Dan na may kinalolokohang ibang lalaki ang asawa at ito ang nagtulak sa kanya para puwersahin ang huli. Itinanggi ni Elizabeth ang mga paratang ngunit tuluyan nang nag-file ng divorce si Dan pagtapos ng 11 years na pagsasama. Sa kabila ng kinakaharap ng single father, ipinagpatuloy niya ang kanyang buhay kung saan naging aktibo siya sa kanyang mga social media accounts. Ang pagkahilig sa fitness, outdoor activities, pagta-travel, music at buhay kasama ang kanyang mga anak ang siyang laman ng kanyang mga videos. Dahil na rin sa suporta ng kanyang pamilya, lalo na ng kanyang ina na si Kristen at pagmamahal sa mga anak, pinagtuunan ng pansin ni Daniel ang pangangalaga sa kanyang sarili at pagsasaayos ng sariling buhay. Samantala, taong 2012, nag-file ng resignation si Elizabeth sa Senado dahil hindi na raw neto kayang pagsabayin ang schedule niya bilang isang single mother at ang pagsisilbi sa bayan. Paglipas ng ilang buwan, lumipat ang dating asawa ni Dan sa Alaska kasama ang mga anak at ang bago nitong kinakasama. Hindi ito kinatuwa ni Daniel kung kaya't umapila siya sa korte para makuha ang kustodiya ng kanyang mga anak. Nahirapang mag-adjust ang pinakabatang anak ni Dan na si Sierra, kung kaya't naging madalas ang pagbisita niya sa kanyang ama hanggang sa tuluyan na siyang tumira sa bahay nito sa Las Vegas. Mas naging maayos ang relasyon ng mag-ama kung saan hindi maitago ang saya ni Dan sa kanyang mga post sa social media. Hindi nagtagal, nagkakilala sina Sierra, 15 years old, at ang 18 years old na si Aaron Guerrero noong June 2020. Ang relasyon ng dalawa ay hindi kinatuwa ng ama ni Sierra dahil na rin sa pagbabago ng ugali ng dalagita. Ang dating close na mag-ama ay unti-unting nagkalayo dahil mas madalas tumakas si Sierra para makasama ang kasintahan. Bihira na rin na magkausap o kumain sa labas sina Dan at Sierra. Lalo pang kinabahala ng ama ang pagiging iritable ng dalagita kapag ito ay hindi niya pinapayagang umalis. Ang pagdadalaga at pagkakaroon ng boyfriend ni Sierra ay naging mahirap para kay Dan, ngunit sa kabila nito, patuloy niyang pinararamdam sa anak ang pagmamahal at suporta na makikita rin sa kanyang mga posts sa social media. Samantala, napag-alaman ng mga magulang ni Aaron na nagpaplano ang dalawa na magtanan at magtungo sa Los Angeles. Ngunit ang mas kinabahala nila ay ang pagpaplano ng dalawa na nakawan ng kanilang mga magulang na siyang gagamitin nila sa kanilang pagtatanan. Agad nakipag-usap ang mga magulang ni Aaron kay Dan upang ipaalam ang kanilang nalaman at gawan ito ng aksyon, lalo na't masyado pang bata ang magkasintahan. Nagkasundo ang parehong panig na paghiwalayin sina Aaron at Sierra dahil sa walang mabuting naidudulot ang kanilang relasyon sa isa't isa.
Pansamantalang hindi nag-usap sina Sierra at Aaron, ngunit ito pala ay pagpapanggap lamang sa mas nakakakilabot na balak ng dalawa. Ang mag-inang Dan at Christine ay madalas mag-usap sa telepono. Kung kaya't ng ilang araw na walang natanggap na tawag o kahit anong update si Christine sa kanyang anak, nagsimula siyang mag-alala. Sinubukan niyang kontakin ito sa kanyang cellphone ngunit patuloy lang itong nagre-ring. Nang makausap ang apong si Sierra, sinabi nito na nasa shower ang kanyang ama at ang telepono nito ay may sira. Sa kabila ng paulit-ulit na tawag mula kay Christine at sa dating asawa ni Dan, walang return call na natanggap ang dalawa. Nagsimulang maghinala si Christine sa inaasal ng apo kung kaya't humingi na rin siya ng tulong sa kaibigan at landlord ni Daniel na si Peggy Newman. Inabisuhan niya si Sierra na magpupunta ang kanyang kaibigan sa kanilang bahay para malaman kung ano ba talaga ang nangyayari sa kanyang anak. Sinubukan niya ulit tawagan ang apo at nang hindi sumagot, sinabihan niya ito na tatawag na siya ng pulis.
Yeah, hi. I need a welfare check. I don't know if
On who are we doing a welfare check?
I... For my son. He's been missing for 2 days. His work's called. His family's called. I've called. His ex-wife's called. And there's nobody answering the phone, and nobody is, there's nothing. Nobody can get a hold of him, and then his work called, and they can't get a hold of him, and it's really, really, he just doesn't act like this.
May kalayuan ang bahay ni Peggy sa tinutuluyan ni Daniel kung kaya't lumipas pa ang ilang oras bago ito nakapunta. Hindi rin ito agad pumasok ng bahay dahil hinintay pa niya ang isang kaibigan para samahan siya. Dito na nagulat ang dalawa dahil hindi nakakandado ang bahay. May kung anong bleach ang umaalingasaw mula dito at may makapal na usok na lumalabas sa bandang garahe. Nang magtungo sila dito, natagpuan nila ang sunog na katawan sa garahe na hinihinalang kay Daniel Halseth. Wala ang anak nitong si Sierra na naging kahina-hinala para sa kanila. Agad tumawag si Peggy sa 911 para ipaalam ang naabutan. Dumating ang mga firefighters at pulis at dito na nga natuklasan ang kalunos-lunos na sinapit ng biktima.
911 emergency. Do you need police, fire, or medical?
Oh my God, 8417 Dunphy Court.
Do you need police, fire, or medical?
There was a fire, and we went in to investigate. The fire must be a couple of days old. But there's a dead body in the garage. We just found him with the homeowner that doesn't live here.
Ilang minuto lang ang lumipas nang dumating ang mga otoridad sa bahay ni Daniel Halseth. Ang makapal na usok na nagmumula sa garahe ay inapula dahil na rin sa may kaunti pa itong apoy. Naabutan nila ang isang sleeping bag kung saan nakalagay ang mga parte ng katawan ng biktima. Na-recover din ang iba't ibang tools sa sala at kusina na may mga bakas pa ng dugo. Natagpuan din nila ang mga resibo mula sa Home Depot at Winco na siyang magtuturo sa mga salarin. Sa patuloy na investigasyon, una nang tinignan ang mga resibo na siyang nagturo sa nawawalang anak ni Dan na si Sierra at kasintahang si Aaron. Nakuha ang mga CCTV footage ng dalawa kung saan makikita na namili ng ilang kagamitan mula sa magkaibang tindahan ang magkasintahan. Napag-alaman din ng mga pulis na ninakawan ang joint account ng dating mag-asawa na nagkakahalaga ng $1,300. Lumalabas na madaling araw noong April 8, 2021, namili ang dalawang sospek ng chainsaw, circular saw, handsaw, lighter fluid, disposable gloves at drop cloth na hinihinalang ginamit sa pagpaslang. Nakuha din sa isang CCTV footage ang sasakyan ni Dan na gamit ng kanyang anak habang ito ay paalis sa isang parking lot. Ito ay naging sapat na ebidensya para maglabas ng warrant of arrest ang kapulisan laban kay Sierra Halseth at Aaron Guerrero. Ilang araw ang nakalipas namataan ang mga sospek sa isang light rail patungong Salt Lake City, Utah. Kapansin-pansin ang harutan, tawanan at lambingan ng dalawa na parang walang nangyaring masama sa sariling ama. Hinanapan sila ng tiket na patunay na sila ay nagbayad, ngunit nang wala silang maipakita, kinumpiska ang kanilang mga ID. Nag-run ng identity check ang kapulisan at dito na nga napag-alaman na sila ay pinaghahanap ng kapulisan sa Las Vegas, Nevada dahil sa pagpaslang kay Daniel Halseth. Sa patuloy na investigasyon, natagpuan ang DNA nina Sierra at Aaron sa mga kutsilyong ginamit sa pagpaslang. Lumalabas sa autopsy na nagtamo ng 70 na saksak ang biktima kung saan 40 dito ay mula sa kanyang likod. Nahanap din ang nawawalang sasakyan ni Daniel na Nissan Altima 2016 kung saan nakuha nila ang isang dalawang blanket sa trunk nito. Kinumpiska din nila ang cellphone ng dalawang sospek kung saan na-retrieve nila ang isang video na pinagyabang pa ang ginawang pagpaslang.
I don't know what to say.
Welcome back to our YouTube channel. After murdering day 3 after murdering somebody.
Day 3. Wow! <laughs> Don't put that on the camera.
It was worth it.
Tuluyan na ngang kinasuhan sina Sierra Halseth, anak ng biktima, at Aaron Guerrero sa kasong murder with a deadly weapon, conspiracy to commit murder, arson, robbery with a deadly weapon, conspiracy to commit robbery, and 4 counts of fraudulent use of a credit or debit card. Kapag napatunayang nagkasala, maaring patawan ng pinakamabigat na sentensya na bitay ang binata. Ngunit hindi ito aplikable kay Sierra dahil na rin sa pagiging menor de edad ng sospek. In-extradite ang dalawa mula Utah patungong Clark County Detention Center sa Nevada kung saan hindi sila pinayagang magpiyansa. Sa unang arraignment noong June 15, 2021, nagplead ng not guilty ang dalawang sospek. Ngunit sa mga sumunod na paglilitis, pinalitan ng dalawang akusado ang kanilang naunang plea sa guilty para maiwasan ni Aaron Guerrero ang death penalty. Noong October 2022, sinentensyahan ng habang buhay na pagkabilanggo na maaring magsumite ng parol paglipas ng 22 years sina Sierra Halseth, 18 years old, at Aaron Guerrero, 20 years old. Sila din ay pinagmumulta ng korte ng $5,000 para sa restitution. Kasalukuyang nakakulong si Sierra Halseth sa Florence McClure Women's Correctional Center sa North Las Vegas. Samantalang nagbubuno ng kanyang sentensya si Aaron Guerrero sa maximum security sa High Desert State Prison in Clark County, Nevada. Sa huli, hindi na maibabalik ang buhay ng isang ama na nagsumikap na magkaroon ng buo at masayang pamilya.